Ay, si nanay, oh. Ay, dalawang senior pala ito. Nay, ilang taon ka na?
Fifty-eight.
fifty-eight si nanay po.
Sixty.
sixty, taga saan po kayo, Nay?
Sensya.
Ba- anong barangay po?
Siyete.
Ah, uh, ay, si nanay, ilang taon na po?
Sixty.
Kaibigan niyo po?
Oo, oh, magkapitbahay kami.
Ito po yung hanap buhay niyo, nangangalakal kayo. Nay, ako po si Maralitang Pinoy.
Ah.
Ako po ay mag-share ng blessing sa inyo. Okay lang po ba naka-video tayo? Uh, bibigyan ko kayo ng bigas. Itag limang kilo kayo.
Halika rito, hoy.
Bibigyan ko kayo bigas. So,
Kaya sila yung
Nay, pangalan niyo po, Nay?
Hindi.
Ah, Nilsi?
Shirley.
Ah, Shirley. Ah, Nay Shirley, limang kilo po.
Ako, Joanne. Joanne ako, Joanne.
Ah, Nanay Juan.
Oo, sir.
Ah, magkano naman po kinikita nyo dito, Nanay?
Tama lang, pangkain maghapon.
Tama lang po.
Eh, lalo yan, wala naman kaming yung sidecar man lang o ano, sako.
Ah,
Sako lang po, ni, ay malapit lang naman kasi yung amin.
sako. Ah, po. Dito. Doon po kayo nakatira. Binabaha po yung area na yun doon? Sa baba?
Ba?
Bina, yun po yung binabaha doon sa air, baba?
Ba? Opo, bina, yung babang baba, binabahay.
Ah, yun pala yung nasa... Doon kayo nakatira.
Hindi po.
Tapos nangangalakal kayo dito.
Opo, opo.
Ah, po. Inay, ingat kayo ha.
O, sige po. Salamat ng marami.
Sige po.